Nararamdaman mo ba na parang ang dami mong pagsubok na pinagdadaanan ngayon? Yung tipong lahat ng ginagawa mo ay parang walang nangyayari. Pero kaibigan, baka hindi mo lang alam, baka nasa bingit ka na ng pinakamalaking pagbabago sa buhay mo, ang iyong breakthrough. Sa video na ito, tatalakayin natin ang pitong senyales na malapit na ang iyong breakthrough. Kung nararanasan mo ang mga ito, ibig sabihin ay malapit nang dumating ang sagot sa mga dasal at pagsusumikap mo. Senyales number one, pinakamatindi ang pagsubok bago ang tagumpay. Karaniwan, bago dumating ang tagumpay, dumarating muna ang pinakamalalaking pagsubok. Parang sa gabi, pinakamadilim bago sumikat ang araw. Kung nararamdaman mo na halos gusto mo nang sumuko, tandaan, ito ay indikasyon na malapit ka nang umabot sa dulo ng laban at doon naghihintay ang iyong breakthrough. Maraming successful na tao ang dumaan muna sa matinding hirap. Si Colonel Sanders, founder ng K F C, ay tinanggihan ng mahigit one thousand restaurants bago tinanggap ang kanyang recipe. Pero sa huli, naging milyonaryo siya dahil hindi siya sumuko. Kaya kung ramdam mo na sobrang bigat ng laban ngayon, baka senyales na malapit na ang panalo mo. Senyales number two, may biglang pagsasara ng pintuang hindi mo inaasahan. May mga pagkakataon na nawawala ang trabaho, natatapos ang relasyon, o may project na hindi natuloy. Pero madalas, ito'y proteksyon at paghahanda para sa mas malaking oportunidad. Kapag may pinto na nagsara, may mas malaking pinto na babukas para sa'yo. Isipin mo na lang, kung hindi nagsara ang pinto sa lumang oportunidad, baka hindi mo makita ang bago na mas angkop sa'yo. Katulad ni Steve Jobs, natanggal siya sa sariling kumpanya, ang Apple, pero dahil doon, nakapagbuo siya ng mas maraming ideya na kalaunan ay bumalik din sa Apple at ginawang mas matagumpay. Kaya wag mong isipin na kapahamakan ang bawat pagsasara ng pinto. Baka ito na ang daan papunta sa iyong breakthrough. Senyales number three, nakakaranas ka ng matinding pagbabago sa iyong isip at puso. Bigla mong nararamdaman na iba na ang pananaw mo sa buhay. Yung mga bagay na dati mong pinapahalagahan ay nagbabago. Nagiging malinaw ang direksyon at mas nagiging malakas ang iyong pananampalataya. Halimbawa, isang taong dati ay puro reklamo at negatibo ang iniisip. Pero habang dumadaan sa proseso, natututo siyang magtiwala at maging positibo. Unti-unti, nagbabago ang pananaw at dito nagsisimula ang tunay na breakthrough. Ang pagbabago sa loob natin ay palatandaan ng pagbabagong mangyayari sa labas. Senyales number four, dumadating ang tamang tao sa iyong buhay. May mga taong bigla na lang dumarating na magbibigay ng tulong, inspirasyon, o oportunidad.
Sila ang magiging daan para mas mapabilis ang iyong breakthrough. May kilala akong negosyante na halos sumuko na sa negosyo, pero biglang dumating ang isang mentor na nagturo sa kanya ng tamang strategy. Sa loob ng isang taon, lumago ang negosyo niya ng higit pa sa inaasahan. Kung napapansin mong dumarating ang mga taong ito, huwag mong balewalain, baka sila ang susi sa iyong breakthrough. Senyales number five, mas tumitindi ang iyong pananampalataya at pananalig. Kapag natututo kang magtiwala kahit wala pang resulta, malaking senyales ito. Ibig sabihin, hinahanda ka para sa mas malaking pagpapala. Si Job sa Biblia ay nawalan ng lahat, pamilya, ari-arian, at kalusugan. Pero dahil hindi siya sumuko sa pananampalataya, binalik ng Diyos ang lahat sa kanya ng mas higit pa. Kaya kung tumitibay ang iyong pananalig ngayon, senyales ito na malapit nang dumating ang breakthrough. Senyales number six, may nadarama kang bagong lakas at inspirasyon. Kahit pagod ka, nakakahanap ka pa rin ng dahilan para magpatuloy. May spark na biglang dumadating at nagbibigay ng pag-asa. Para kang nirefresh para sa bagong yugto ng buhay mo. Parang isang marathon runner, kapag malapit na sa finish line, kahit sobrang pagod na, bigla na lang nagkakaroon ng lakas para tapusin ang takbuhin. Ganyan din ang breakthrough mo, malapit ka na sa dulo kaya binibigyan ka ng dagdag na lakas. Kaya kung bigla mong nararamdaman ang bagong enerhiya at inspirasyon, huwag kang magtaka. Breakthrough na ang kasunod niyan. Senyales number seven, nararamdaman mong panahon na para sa isang bagong simula. Kapag ramdam mo na kailangan mo ng pagbabago at hindi ka na kontento sa dati, ito na ang hudyat. Ang pakiramdam na may bagong chapter na paparating ay isa sa pinakamalakas na senyales ng breakthrough. Katulad ng isang taong matagal nang nasa lumang trabaho, pero bigla niyang naramdaman na panahon na para simulan ang sariling negosyo. Sa simula, nakakatakot, pero doon nagsisimula ang bagong tagumpay. Kung ramdam mo na panahon na para sa isang bagong simula, huwag mo nang pigilan. Yakapin mo, dahil breakthrough na ang kasunod. Kaibigan, kung isa o higit pa sa mga senyales na ito ang nararamdaman mo, huwag kang matakot. Tandaan mo, ang bawat luha, bawat sakit, at bawat pagkatalo ay naghahanda sa iyo para sa mas malaking tagumpay. Malapit na ang iyong breakthrough, kaya huwag kang bibitaw. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa iba pang inspirational content. At tandaan, ang iyong breakthrough ay paparating na.